Kamay ng robot nagtitimpla ng kape. <laughs> Wow! Saan kayo makakita niyan? Tingnan mo ito. Ayan siya, oh. Kamay ng robot, oh. Bili tayo ng kape. Meron din pala siyang lemonade. Lemonade na lang. Nag-order ka pala dito. Dito siya. Dito ka papasok para mag-order ka ng kape. At dito siya gagawin. Tara, bili tayo. White mocha ice. Lemonade.
Lemonade.
Gamit ko din pala yung coin holder na binili ni Roan Faye. Dito kasi sa Japan, puro barya.
Ang bendre niya, no?
Mag-uumpisa na yung robot na gumawa ng kape. Kaelibs lang, no? First time ko makakita ng ganito. Ngayon ko lang din to nakita dito sa Osaka. Kalain mo yun, barista na din yung kamay ng robot. Natalo pa ako. <laughs>
Yun, lumabas na yung coffee. Yan, tapos na. Ayan na yung coffee ni Roan Faye. Lemonade naman yung aanuhin niya, titimplahin niya. Oh, nagpapampo. Tapos dyan siya kukuha ng ice. Oh. Ayan na.
Pili ka. <laughs> Bibigay niyo ba? Hindi.
Oh. Ang kulit eh, no? Ah. Ito na yung lemonade ko. Tikman na natin tong tinimpla ni robot. <laughs> Itadakimasu. Asim. <laughs> Yun lang, till next time. Bye.